Diyan lang, sir. Diyan lang po. Diyan po kumadagos. Diyan lang po, sir. Diyan po kumadagos, sir. So yung kita mo niyan guys sa sentro kang Bula. Yung nangyari sa sentro kang Bula. Halos puro babasura. Yan, puro basura guys. Oh. So yung kita mo niyan sa sentro kang Bula. Tambak pang basura dito eh. So hali kita guys sa Balatan. Pasiring kita sa Naga. So dito po kita sa municipality kang Bula nag-agi. Yan. So ongoing po ang cleaning operation ninda. Kung nahiling po nindo, ongoing ang paglilinis dito sa Bula, Camarines Sur. Sa dami po ng basura na iniwan yung baha. So inabutan nating naglilinis po ang engineering department ng Municipality of Bula. So ito guys ang kalagayan dito sa sentro. Mabaho pa ang amoy ng ano dito, putik.
So yan, makita nyo yung mga nalubog na sasakyan sa tabi. Andyan pa din. Tapos isa ito sa mga nalubog na paaralan. Yan. Bula Central School. Ayan guys, ang nangyari sa Bula Central School, oh. Lubog talaga sa baha. So tingnan natin ang nangyari dito sa Bula. Ayan, may patay pang aso. Ayan, napakaputik. So sa tingin ko guys, mahihirapan pa ang pagbabalik ng klase dito sa Bula Central School. Kasi talagang grabe ang putik guys, oh. Nalubog talaga sa baha ang paaralan ito guys. Ayan, nabasa yung mga libro. Bong.
Ada boleh ada apa tu?
So dito po pala guys sa Bula Central, hanggang bubong ang baha. So abot pala sa bubong ang lampas tao, mga duwang tao ano. Kayan duwang tao.
Sarong tao tapos duwang ano.
So ganyan guys ang nangyari, nag-ano pa sila doon, naghahakot ng mga basura.
Hindi ako ito na school.
Puro laboy pa no? Laboy ang nangyari.
Dara ko tubig.
Ngunyan daw manoy December, makabalik ng klase di. Gabos na classroom ano, maayo na salbar.
Oo.
Maayo pwedeng classroom na may second floor.
Duman sa Sapporo, sir, duman sa.
Di mo sa Sapporo. Pero kadak lang gang ano, first, sarong palapag lang ano. Gabos na libro kabarasa oh. So dito guys sa sentro ng Bula, lampas ano, first floor ang tubig. Umabot sa bubong hanggang second floor.